Ay, ang laki. Ano isda yan? Papaitan?
Bangus na rin. Liit ba? Lapu-lapu.
Ah, paano nila kinuha yan, to?
Na, kinain.
<laughs> Ah, dito.
Ano yan?
Hihilain dito.
Eh.
Nakatakot naman, nanginginig yung tuhod ko. Hello, nasa dam kami. Dam ng Pampanga.
Hindi, sana naman sa kabila.
Yan, nakakanginig na tuhod.
Try mo nga ako malalim.
Ayun, oh. Hindi nakuha, oh. Ang dami. Yee. Madami naman tinik yan. Madaming tinik yan, kuya, no? Yung isda.
Hindi ko alam, hindi pa ako nakakain.
Oo, madaming tinik yan. Ano eh, maliit pa yan. Papaitan na tawag sa amin yan.
Oo.
150 amo.
Anong klaseng isda yan?
Ano, Imelda?
Ha?
Imelda.
Yung maraming tinik?
Hindi naman marami.
Ah, gusto mong bilhin?
150 lang.
Sisig natin.
Oo, masarap sisig.
Madaming tinik yan eh.
Ay, meron tinik yung malalaki lang.
Gusto mo walang tinik, ma? Bangus, boneless.
Wow. Awa ko sa'yo.
Ayaw mo? 150 na lang, ma'am. Kunin mo na, ma'am.
Ay, 150 na.
Si nanay, gusto niya.
Sige.
Ha? Bili mo?
Bilan mo na lang, ma, para may konselo di bobo tayo. Bakit?
Yung malaki masyado.
150 na nga eh. Isang barangay nakakain dyan.
Yung sino mag-ano niya, hindi ako marunong yan.
Na? Siya ko sila magluluto dyan.
Kumakain siya niyan.
Na?
Kumakain.
Pag nalasa tayo, balik tayo dito.
Huwag mapakan.
150, may dagdag pang isa.
Huwag mapakan.
Kunin mo na, ma.
Ay, meron
Bunga pa ka.
Alagaan na lang natin.
Masyadong malaki.
Yun na nga eh, para marami tayong kumakain eh.
Hindi yung mas ganyan lang, yung masyadong malaki yan eh.
Yan.
Ay, bo.
Magkano yun?
Mas matinik yan.
Magkano yan?
Siyempre, maliit lang. Dahil malaki na. Para visible yung mga tinik.
Kumakain sila nanay niya?
Ano ba yan?
Anong klaseng isda yan?
Imelda.
Meron.
Patay na ano sa'yo.
Boss, magkano benta mo dyan, boss? Yung malaki.
Maraming tinik yan eh. Yung maraming tinik.
Ah, 150 yung malaki.
Yung maraming tinik na isda yan. Ha? Yung maliit, magkano?
150, kasama yun.
150 kasama.
Sama daw to.
Ako kasama yung anak.
Dalawa.
Yung nanay gusto mo sama, ma?
Ay, ito na agad, oh. Ito na agad para isa, eh.
Oo.
Ang laki.
Eh, siyempre, maiwain pa yan. Paano ka?
O, sige, yun na lang. Yung isang yun.
Yung kasama na.
Yung dalawa, 150 ito, 150.
O, yung dalawa na lang.
O, yung dalawa na lang.
Ay, dalawa.
Yeah, tapos balot na lang.
Kaya yun nila, nanay Lolo.
Pag di nila kaya,
Di pwede linisin, kuya. Linisin. Linisin na lang, kuya. Pwede din, kasi takot kang <laughs> buhay pa eh. Linisin na lang, okay lang.
Linisin na.
Wala maglilinis.
wala kang panli. Sige, si Lola sila na lang.
Madali lang linisin yan.
Dali lang na linis.
Kaling ba?
Sige, kali. 40 lang po kuya.
Dalawain mo yung plastic.
Pwede na yan.
Hindi ko alam kung anong lasa niyan.
Tama yung plastic, sali man.
Sa amin kasi sa Davao, maliit pa yan. Maliit lang siya, tapos matinik. Eh, ganyan pala siya pag lumaki.
Kaso mawala tayo sa Davao.
Oo, lalaki pa yan.
May barya kayong 550. May 50 po.
Kwento.
Bitbitin mo na, Pen. Ihatid mo kami doon.
Oo, ito na.
Patry.
Dali lang.
Kawawa yung nanay mga naiwan.
Fresh. As in fresh.
Thank you.
Pero mo, 150 lang siya. Dalawa na. Ang lalaki, oh. Umuulan. Tuwing umuulan, may kapiling ka.
Tara man.
Sige po. Salamat po. Lahat ng dam. Sa pana na kami ng Arayat, you see? Ito yung dam ng... Hoy! Hoy, hoy, hoy! Hoy! Pahiram nga ng cellphone mo. Mag-selfie lang po.
Buhatin mo na yun.
Sige, saglit.
Ay, para makapagtrabaho na sila. Boss, thank you na.
<laughs> Wala naman ako. Sama ka dali. Tayo. Pen!
Balami kita weekend eh, Tommy.
Yata ng dam. Ayan, may namangga. Ayan. Ayan, Pino, halika, halika. Tingnan mo, kinuha nila yung isda. Ayan, oh. Tignan mo.
Manawa ako, mabalik ulit.
Ma, nakakaawa naman yung isda. Balik na lang kaya.
Ay, diretso nyo yan kay nanay kasi takot ako sa ganyan, yung mga malalaking isda.
Nakakawagis
Takot talaga ako dyan.
No, mabait na ko.
Yung view na. Ano. Magkano yung pinya? Magkano yung pinya? Sino yung tao? Magkano pa yung pinya?
Ano po gusto niyo ang laki?
Yun po, ito lang po.
Ah, 60 lang po.
Magkano po? 60?
Ilan po?
50 na lang.
Ilan po?
Isa lang.
Papalitan na po.
Opo.
Orange, ma'am.
Ito yung dam ng Pampanga. Arayat.
350 lang po yung orange. Saka yung apple.
Pakiano na lang po. Okay. Madami bang namamasyal dito ng mga turista?
Opo.
Mm.
Umulan lang kasi kaya wala akong gaano ngayon.
Ngayon lang ako nakarating dito. <laughs> Nag-swimming kami dun sa may Arayat. Diyan sa may ano, sa banyo ba yun?
Daming isda na kukuha.
Opo. Hi, Pen. Ika na, Poy! Sige na. Di ba wala ako nakapagsuklay?
Pero,
Palagi po bang umuulan dito?
ngayon lang po.
Ah, ngayon lang. Ayan, oh, ganda nung...
Kahapon tsaka ngayon.
Sayang di tanaw yung ano. Natabi ka, baka tamaan ka ng barko. Dito ka, Pen. Hindi tanaw yung ano, view kasi umuulan tsaka may ano, may fog, may ulap. Hindi to ka, Pen, mag-shade ka. Pagkatapos, kunin mo na lang, Pen, pagkatapos. Ganda ng view. Tapos na kami. Teka lang, sandali, wait lang, wait lang. Wait lang, wait, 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 wait. Ay.
Oh.
Wait lang. Oh.
Naka-live yan.
Alis na kami. Hindi na siguro mahulog yung buwan. Bumili kami isda. Ayan. Alam mo, dalawa lang yan. Dalawang pirasong isda. Galing daw sa, kumuha sila sa dam. 150. Diba? Uwi na kami.
May isda pa ako mahulog.
Hindi man. Yan lang yan. Hindi nga pwede.
Para wala tayong binabalikan.
Ay. Uwi na kami. Pauwi na. Enjoy na ka. Enjoy naman doon sa swimming doon sa ano, Arayat National Park. Sarap mag-swimming. So, hindi. Falls kasi yun. Fresh water talaga siya. Masarap. Masarap. Parang minasage lang yung likod ko sa falls. Buti na lang hindi umulan ng malakas. Parang ambon lang. Kaya, yan, nag-enjoy kami tatlo sa swimming. No. Ngayon, pauwi na kami ng San Fernando. At least, happy. Kasi, naginhawaan sa swimming. Ayun sa falls. Bye-bye.